Isa ka ba sa nangangarap na makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand? Pero wala sa iyong pumapansin o walang nag email back sa mga ina-applyan mo dito sa New Zealand? Kung gusto mong mag-feedback o mapansin ang mga company na nandito sa New Zealand, ganito ang gawin mo sa iyong resume o C V. Ganito ba ang resume mo kapag nag apply ka dito sa New Zealand? Pwes, baguhin mo yung kabayan dahil ito ang tamang format ng C V dito sa New Zealand. Unahin natin ang iyong personal details. Sa ibaba ng inyong full name, ilagay nyo naman ang complete address, contact number, email address. Hindi nyo na kailangang ilagay ang inyong height, weight, at ang inyong date of birth. Hindi na kasi tinitingnan ng mga employers yan dito sa New Zealand dahil ang gusto nilang makita ang inyong skills at work experience. At huwag na rin kayong maglagay ng picture dyan sa inyong C V or resume. Ang pinakamahalaga na part ng C V o resume dito sa New Zealand ay ang inyong skills at kung ano ang ginagawa nyo during that time. And also, wag na wag nyong kakalimutan ang mga contact reference nyo sa inyong mga previous job. Ang contact references nyo ay isa sa pinakamahalaga na part ng C V dahil sila ang tatawagan para sa verification ng iyong character. Gusto mo pa ba ng mga video na ganito dito sa New Zealand? Follow for more videos like this para updated ka sa mga job vacancies here in New Zealand.